Ano pang bayad mo sa utang?
Wala nang pangbayad sa utang.
Ano pang bayad?
Hindi na nga makabayad, nabaon pa sa utang ang mga magsasaka.
Kamay daw.
Shake hands kayo, dali.
Dali. Dali, oo.
Shake hands. Shake hands kayo.
Dali. Hmm?
So what's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan, for today's episode guys, nandito tayo sa farm dahil medyo tumila na yung ulan. Uh, namasyal kami dito, dito sa aming farm. So guys, my goodness, nakakalunos ang nangyari dito sa aming bukid. Hindi namin alam guys kung may pangkain na lang siguro yung aming maaani. Tignan nyo naman guys ang nangyari. Oh. Yan guys, update din namin kayo sa aming kubo, din sa aming gulayan mamaya. Let's go guys! Uh, punta natin yung ating palay.
Tara.
Tara.
Yan si Kuya Efren.
Ayun si Kuya Efren.
Ayaw kong tignan.
Ayaw kong lapitan ng gusto.
Kinuto na nga. Yung natirang medyo matino, tinumba pa.
Wala man tayong pangtali.
Wala nang natira.
Sabi nga na eh.
Ayan mga ka-dragon, tignan nyo tong area ni Ate Gretchen, no? Wala na. Tapos ito yung kay Papa, oh. Ayan, oh. Tumbang-tumba eh. Hindi na yan marbes. Mga tubo na yan. Kawawa naman eh. Kawawa din kamo yung si Kuya Efren na nagsaka dito. Kung magkano lang yung maparte niya. Ang dami pa naman nila.
Atay, ah, yan.
Ganda ng tayo ng palay mo ah.
Ano ay kan maisugbot mo dyan sa may kano?
Lotok na.
Tayo daw namin to lahat friend. Una, ako. Ako ang buta ko ah.
Hindi na yan magkuhan eh no, kasi magtubo na yan.
Hmm? Paano ko magtubo ay harbisin na rin?
Bulok na ito.
Ba't agad-agad marbis na yan?
Ilang harvest niya.
Patuyuin pa yan nila.
Pwede pang gantuhin to kay Efren no?
Ayan mga ka-dragon, ito si Kuya Efren, siya po yung nagsaka dito sa ano ni Papa.
Siya na talaga yung tao dito. Bilang mag-anak. Kaya pag walang inaani yung ating
Wala rin makain.
Walang makain. Oh, tubo na oh.
maglamok na lang tayo, Efren ah.
Tubo na oh.
Mm.
Kawawa naman ang mga magsasaka.
Nagpakita lang ng gilas itong palay ko.
Kaya nga kaganda-ganda to nung ano eh.
Mantalang sa nung galabasan na bo, kakutong tuwa ako.
Yung nga, sarap na tignan.
Ito. Wala.
Yung laro namin nabati.
Nawala nga guys yung kuto. Ganito naman. <laughs> Pagdating ng bagyo, naulan naman.
Yan, wala. Yung ano na yan, wala na yan. Ito.
Oo, kasi ano na oh, bulok na yan.
Bulok na yan eh.
Magatubo na yan dyan.
Nakalungkot nga tingnan.
Hmm, talaga eh. Halos ayaw na nga namin mag... Si Papa nga, ayaw niya na magpunta dito. Ayaw niyang makita at syempre, nakakaawa talaga tignan.
Wala nang pangbuta na may. Na kayo masyadong magpan eh dito oh.
Ito, kabilis. Kabilis niya magtubo. Oh. Kaya kung makagat dito mo.
Hmm.
Pang bayad mo sa utang.
Wala nang pambayad sa utang.
Wala pang bayad.
Hindi na nga makabayad, nabaon pa sa utang ang mga magsasaka.
Oo, panay. Oo.
Mag-ibira na ito eh.
Kaya nga,
Ito guys, ready to harvest naman na to.
Halos di makatulog ko isip dito palay ko.
Kaya lang ano, yung ulan kasi hindi maghinto.
hindi ka na makatulog. Hindi ka na makatulog ka isip.
Oo ah.
Payat to eh.
High blood ka pa man, baka may blood ka lalo.
Kung kailan pa sa mga ako, kailan pa magtigil ulan na to.
May bagyo na naman eh.
Nakaparada pa man daw ang ano, low pressure. May mga papasok pa.
Noon pa sana nung nagtuyo-tuyo tao di. Tulad na to oh.
Kuha pa kayo.
Ha?
Makuha pa kayo ito ng harvester?
Kaya pa ng harvester yun. Pasulubungan niya pag ano no.
Saan?
Pag ano siya.
Ita?
Oo, i, i, i ano niya, i, i gano'n ng klay ng bulayan eh.
Kalay kayo niyang gano'n.
Puro yung dikit na, wala na.
Wala na to. Pinu ano na kasi yan.
Wala na.
Bakit ano may pang parang may laman-laman?
Sabi ko pamangkagritsin na yan, ako makaanil ako sandaan yan. Itong tuwa na ko eh.
Oo.
Kaganda pa man ang uway niya, oh. Amaki mo yun, oh, kung di na ganyan. Ganyan git eh.
Kahaba ng kon lang.
Ngayon kahit tatlo, tatlong kaban yata wala.
Yung tatlong kabal. <laughs> Wala man din eh. Yung problema nga, wala na yung ano niya.
Yung dyan banda, marami din dyan.
Hmm.
Ito may mga laman pang
Oh.
Actually mga ka-dragon, hindi lang naman kami na ganito. Ah, marami rin doon sa baryo na nagkaganito talaga yung mga harbisin na.
Kawawa naman tayo guys. Wala na tayong kainin. Nakaunti na kayong tinira ng kuto. Ano naman ang nangyari?
Paano pa tayo makakabayad dito?
Uncle Marceng, yung palay nyo hindi naman na ganito?
Hindi.
Pre,
Ganyan, oh.
Ayo, si Kuya Tuto nanonood pa naman.
naganood sila sa Dragon Fruit.
Meron din yung iba, mga kwan lang.
Laging nagapan yun.
Ayan oh, bilis oh, kahapon lang to na tum ay nung isang araw lang pero tumutubo na siya.
Malapit ka, na kami.
Ganun, mga gabang na tumugulan.
Kawawa.
Kaganda pa naman talaga sana ng palay na to eh, kahaba oh. Kakapal ng ano niya eh, laman, bunga.
Kaya pa ng ano ito eh. Salubungan na yan. Diba?
Maganda mag-ikot.
Ito, gapasin na lang ito.
Pagapas na lang kala nida yan.
Pakain na lang sa mga pato, pabo.
Mga ganitong tumba.
Pakain mo sa pala bago.
Gapas na yan. Wala ka nida yan.
Buti sana kung itong area lang na to, meron pa dun oh, kaluwang pa dun.
Ayan. Oo, baka parang may
Mga green pa yung iba na tumba na.
Sayang yan. Birahin na lang ng arbiter yan. Talaktakin na lang yan.
Ano, nagpunta lang doon sa Dayano na eh.
May tubig pa nga.
Awan, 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 rumor niya ko, repair.
Samantalang nanian ko ito ng one hundred fourteen. Na,
No, kasta yung bata.
Yung Ate Gretchen, ilan na lang yan ngayon?
four ten.
Ito ko may purte.
fourteen na lang siguro. Baka wala pa.
Baka wala pa yan.
Uncle, ilan maano natin Gretchen?
Ah.
Meron din.
At damo, kwako, twenty siguro. twenty, basta.
<laughs> Dito ay sila Uncle.
Ah, kaya yung dalawang daan.
Ah, nabawasan ng isang daan yung predict mo nung nakaraan. three hundred nung nakaraan eh.
Dalawang daan daw.
Dalawang daan.
Galing talaga nito. Pag, pag totoo yun ang sinabi mo.
Oo, kita mo ang buhay niya to.
Natatandaan ko dati dito. Dito kami nagabanlaw ni mama eh, nung na, dito pa kami nakatira.
Oo.
May balon pa kaya doon banda oh. Kasarap kaya dito mag ano, luglog dati.
Ang linaw noon.
Kapula ng ano, lupa.
Yung ano sana ito yung pangalan, no?
At mga bato.
Ganun, no? Eh,
Hindi na kaya ng conservation.
Hmm, tinambakan pala nila dito.
Ah, tinampakan nila dito oh, para
Aroy, pati yung nandito oh. Yung nakuto to eh, yung mga kinuto oh, nagsitumbahan na at marupok na nga yung puno. Parang dinaanan ng ano.
Sinubungan siguro.
Buti na kahit pa paano, marami pa rin yung nakatayo. Pero kung madami talaga yung nakatayo.
Sana mga ka-dragon, gumanda na rin yung panahon para ano, maka-harvest na kami. Tsaka para makapasyal tayo kila Indang. Eh, mahigit isang linggo na kami hindi nakabalik doon. Kadilim na naman doon. Oh.
Hello, aso. Nawala na yung saging. Sabi mo, nandito pa yung saging.
Aroy, oh.
Ah, baka kinuha lang ni Kuya Efren. Baka kinuha lang ni Kuya Efren.
Tumba lahat tong nasa paligid ng kubo ah. Itong nasa harap ng kubo.
Sabi ko ta? Paano mo kita dito?
Ayun yung nandan?
Ayan, nagtalbos si Tita Pasing.
Nag
Sarap yan. May kabatete ka, ante.
may isa ako na pitas doon isa.
Ano yung niya?
Sabi nagbili ako ng bulaklak ng kalabasa bago talong.
Sipag mag ano nitong kwan na to. Tanim ko na to.
Ano tayo ng panyo? Ba?
Maganda pa man ang talbos niya. Oh.
Kaya
Ito nagkatalbos ng ulo, ulo mo.
Alok na patula.
Oo, wala nang sarap ito. Sarap.
Ba't kasi hindi kayo nagakuha dyan? Oo. Ayan.
Oo.
pag nag ano pa to, tuloy-tuloy ang ulan, baka lahatin niya na yan eh.
No.
Na matumba.
Walang hinog na dragon fruit? Ang daming bunga ng sili.
Pwede na to.
Ay, ito, ang bulaklak. Ang daming bunga to. Hmm? Ano? Ang dami ko.
Ay, medyo malalaki ng papaya. Malaki ng kwan, malalaki ito. Hindi na pala. Ayan ka lang magpitas ko.
Hindi na rin magtingin.
Wala nang kahirap yan.
Ang bilog, mabilog yata.
Ay no, pahaba yung isa dyan eh. Yung dyan, pahaba ang bunga.
Ah, so ayun mga ka-dragon, bali pauwi na rin kami dahil ayan na naman ang ano, tumataginting na ulan na naman, Diyos ko Lord.
Ayun na si Helen.
Ayan na si Helen guys, at baka kami abutan pa dito sa kubo at may lalakarin din po kami sa bayan.
Yan, in-update lang talaga namin kayo guys dito sa ano palayan ni Master Dragon.
Yan, pupunta rin kami ng bayan today dahil meron po kaming aasikasuhin.
So ayan mga ka-dragon, ah, nandito kami ngayon sa grocery. Yan, eh, merong nag-sponsor sa family ni Indang. Yan, bibigyan natin siya ng, bibili natin siya ng mga damit at saka grocery para meron silang ah, pang, ano, pangkain sa kanilang bahay. Ihatid natin yan guys sa mga susunod na araw.
Hindi namang yan.
Yan, tinakas namin guys si Yang Yang.
Hanapin ka ni daddy mo.
Hmm, lagot ka, hanapin ka ni daddy mo.
Bente!
Saglit lang naman kami. Mag-play-play daw siya mamaya.
Magkano ba yan? May, ewan ko lang.
Kahit pang pink ko.
Merienda.
Magkano yan?
Lalagyan. Ito pa, puro prutis.
Merienda.
Mga nasusubukan mo na yan?
Konti lang.
Ha?
Puro, kwan, Rebisco, Rebisco flavor.
May nabuk nakabukas ka naman ganyan?
Ay na daw, oh.
Ayan guys, oh, si Yang Yang takot sa ano, manikin, oh.
Makikamay ka daw, oh. Kamay daw.
Shake hands kayo, dali.
Dali.
Dali, oh, oh.
Shake hands. Shake hands kayo.
Dali. Hmm?
<laughs>
Nanganay. Dali ka na.
Tahimik ang popo.
Dali na.
Ayan guys, bibilhan din daw natin si Lola ni Indang at yung kapatid ni Indang ng damit. Ayan guys, bibilhan din natin sila ng tuyo, uh, daing, dilis.
Yan.
Bigyan din natin ng dito. Sa ganito tayo, magkano?
Tsaka bigas.
Kanang kalahati nito?
eighty. Sandaan ang tubo yung sa
Magkano po sa ganito?
Ano lang? Kalahati lang.
Yan, ninety.
Meron pa kasi ito doon.
Oh.
Merong apat, oh.
Oo, masarap din to. Masarap ang dilis guys sa ngayong tag-ulan. Tuyo, daing,
Ano? Okay na. Pag naubos na lang ulit. Okay lang, wala ka dito.
Hmm.
Doon ako doon sa kabila.
Pakitimbang nga po.
labahita. Ayan guys, andito si Yan Yan sa Robinson.
Yay!
Magpe-play-play. <laughs> Yay!
Yay! <laughs> Alam niya kung saan yung paglaruan niya.
Aba, alam niya na talaga eh.
Ah, nagtingin sa taas, oh. Talagang alam niya, eh.
<laughs> Happy yan? Suot mo na yung tsinelas mo.
Yeah.
Ano? Wala man eh, no?
Ba?
Sa bata. Ay, kala niya yung play play.
Naku, bunso ng gusto ko. Dito! Yan dito!
Mahal dyan. Saan ka?
Binaba na pala?
Iba pa to? Iba yung ano.
Sa taas?
Magpaluto ka na doon ng kwan. Matagal-tagal pa yon. Dali, pasok tayo. Kahit saglit ka lang.
Play play din si Papa Dan.
Kaya magkano kwan?
Ilan ka?
thirty minutes.
thirty minutes.
thirty minutes.
Oh, thirty minutes ka lang yan.
Gusto ko mabuhay. Kasi, ayun po. Sino magpasok?
Kami just lang aradya da.
Oo, kailangan mo na kamedyas?
Ha?
<laughs> Ayaw. Mm,
Ayun o, sakay ka.
<laughs>
Ayaw? No, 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 no.
Saan?
No, no, no.
Saan? No.
Doon ka sa loob?
Wala.
Sa ball?
Yung shortcut ka na dyan, oh.
Tungtuan na nga, oh.
Mm, saan?
Hala.
Makaipon ka ng medyas mo.
Ito na maglundag eh.
Saan ang lagayan ng kwan?
Kaya
Anak ko, time's up na yan yan.
Ay, yung pizza doon.
Diyan na lang po.
Smile ang magtita. Ito yung anak niyang lalaki, oh.
Oo.
Oh, ayan mga ka-dragon, si Jojo nag-utang ng cellphone, oh. Home credit.
Kaya kaya ng monthly yan, Gigi.
Samsung. Ang inuutang niya yung ano, Galaxy Fold, charot. <laughs> one hundred plus.
Meron po ito.
Ayan, G O. G, ito, G O, maganda, oh.
Apply ka na, ma'am.
one hundred five, oh.
Makagawa na ako ng bahay.
eighty-four.
At least yan, ma'am, magagamit yung mga vlogger.
Ito ang gusto ko talaga eh. Yung pag sinum mo kasi siya, malinaw pa din.
Ano yan? Ako.
Naka, nakapasubscribe pa ng isa.
Subscribe na yan si mama. Isa. Person talaga siya.
Ito, oh, magkano daw to?
Apo, pag-isipan niyo, ma'am.
Oo, eh. Eh, laruan ba to?
Hindi ah. Cellphone yan. May balot pa lang.
Natutupi. Oh, pili na kayo, guys.
Applyan mo na, dalawang libo.
Oh, zero interest.
Dalawang libo ah.
No down payment. <laughs> Magbalik na.
Estimated lang
Oh.
Pero madadagdagan pa po sa pakalagyan ng Pero depende naman yun.
Yang, yang. Ala, ala, jump, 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 jump. <laughs> Hala ka. Ay, nang gusto niya yung jump, jump, jump eh. Hala ka. <laughs> Baka mahilo naman, te. Tara na. Ano yun, anuhan mo ng alcohol, oh. All done na. Finish na. Let's go na. Yan.
Gana. Oh no, guys.
Hey!
Nabanlag ka. <laughs>
Ano, enjoy ka? Enjoy? Dahil na, magmerinda na tayo.
Coffee ka na.
Balik kami bukas sabi mo. Balik kami bukas na. Sabi.
Ayan mga ka-dragon, magmerienda din tayo ng pizza. Let's uh, pizza.
Hindi, magkano?
Enjoy ang popot. Enjoy ba iyan? Tanggalin mo na yan o kainin niya yan.
Four.
Punasan mo yung kamay niya.
Hanggang doon, tagsitan lang.
Ayan guys, merienda muna tayo bago tayo mag-uwi. Nag-grinder mo tayo. Sayang yan, gusto niya magbalik doon sa ano, play zone.
Dollar daw.
Dali, at nang makauwi.
Tara na yan!
Tayo na.
Wala na siyang tinapay.
Kalimutan ko doon.
Ito, hiwaan mo dito.
Wala pa namang sauce yan.
Ako. Po. Ayun na.
Merienda time mga ka-dragon.
Sige po. Baka yung hotdog naman ang gusto niyo.
Pwede sa hotdog pa yan.
Nakabirok pa kwa.
Hindi, dito.
So ayan mga ka-dragon, halos kauwi lang din po namin galing bayan. So ito na po yung ating napamili para sa pamilya ni Indang. Thank you so much po Ma'am Jean Disono from Pinamalayan, Oriental. Yan. Uh, maraming maraming salamat po sa pagtulong mo sa uh, family ni Indang. Yan. Siguradong masisiyahan na naman ang pamilya ni Indang. Marami-rami rin tong kanilang ano, marami-rami rin tong aming pasalubong sa kanila pagpunta namin doon. Uh, baka pag medyo okay na tong panahon bukas or sa isang araw, uh, pupunta kami ng Albunan para kumustahin si Indang at para maihatid din namin tong kanilang uh, pagkain. Yan. Thank you so much po. God bless po.